Other update ng mga maligalig na pinamumunuan na naman ng berdugong chimping na panay ang takbo, mamaya-maya, elawit na naman ang dila. Panay na naman ang pambubugbog mo, chimping. Lawit na naman ang dila, hindi pa rin tumitigil sa pakikipagdigmaan kay Kasi. Yung ibang kasamahan nila ay namamahinga muna, siguradong mamaya na naman to aatake. Sa puntong ito ay nagkasalubong na naman ang barako at ang berdugo. Pinapakiramdaman muna ng berdugong chimping kung babakbakan niya ba ang barako. Tinatansya muna ni chimping kung kaya ba today ang barako. Sa puntong ito ay napagtanto niya na hindi niya pa rin masasanto ang barako kaya magpapakalayo-layo muna siya. Umiiwas rin naman ang barako sa gulo kaya kapag nakikita niya ang berdugo ay umiiwas siya dito. Na para bang makuha ka sa tingin ng atake. Sumisilip sila ni Chloe dyan sa labas at gusto nila namang hamunin ang mandirigma, ngunit hindi niya ito pinapatulan. Sa puntong yan ay wala na naman nga siyang kabakbakan kaya naglaro na lang siya ng solo. May oras din na hyper siya, gustong gusto niya maglaro at makipagbakbakan, kaya kung sino ang madaanan niya ay kanyang binibigwasan. Sa puntong ito ay sinuotan ko na naman siya ng mga anek-anek sa katawan para hindi siya takbo ng takbo. Lumapit na naman nga ang barako at nagkainitan na naman ang dalawang ito. Tumilapon ang barako sa bigwas ng berdugo. Nagulat nga ang barako dito at binigwasan siya ni chimping. Agad na mga rumesponde ang mandirigmang Chloe. Nagulat nga ito at tinitingnan kung saan galing ang ingay at akala naman ng berdugo ay kinakalaban na naman siya ni Chloe. Tinanggal ko na nga ang mga anek-anek sa katawan niya at nagtatakbo na naman siya hanggat sa nasipa niya ang tubigan. Tingnan mo at lawit na naman ang dila ng berdugo, chimping. Mauutas ka na naman sa kapaguran, chimping.